Mga produkto kini sa Said Marketing Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Dolor. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ato magtatampo si Dolor.
Kini akong problema bahin ni sa akong bana, bag-o man gud ming minyo, pero sugdo na ko ang akong sugilanon sa nanguyab pa ni akong bana nako. Ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Hindi ako isang laruan na kung ayaw mo na'y iyong papalitan matapos ang kinin. Pag-ibig ko't dangal, iwan mo akong may dusa't luhaan. Ay, Nay!
Nay, nangita nimo ay, ari asa are.
Kinsa, Nay?
Maningil ko no siya si mong utang nga pante og bra.
Dili pa mo ting sweldo oy, papauliya sa nanay, pataka man lang na siya. Ay, murag wa man na mahinultol kung kanus-an na siya maningil oy.
Dolor, nay nangita nimo si Kakay.
Nay,
Manghuam sa kuno siya nimo kwarta bisag 50 para palit niya og napkin.
Wa ko'y kwarta oy, papauliya sana. Hay, pabalikan na inig sweldo. Unsa ba tao ni sila oy? Kundi maningil manghuwam, may gani. Kay wa magdungan. Nagsunod ra kakidort.
Dolor,
Nay, wa pa lagi ko ay kwarta, nay, wa pa sweldo.
dili ni maningil oy.
Ay, unsa na manghuwam?
Dili sad mamisita nimo.
Ha? Kinsa man na?
Si Julio kuno siya.
Ah, si Julio?
<clears throat> Salamat ulo ha. Imo gyud ko mitubang. Abi na ko di ka kitubang ako.
Aw, ug maningil pa ka, di kita ka tubangon.
Amo ba? Salamat kun mao na.
Yan ang sa may ato nimo, nasaag lagi ka.
Oo, oh, day Dolor. <clears throat> Unsa ba day tipo nimo sa lalaki ha nga imong higumaon? Kaya ba imong nagustuhan ana ba?
Simple ra gid kayo akong gusto sa lalaki, Julio. Kanang may pagka-bad boy. Kaya ko niyang panalipdan sa unsa may mga kuyaw nga sitwasyon.
Ah, <clears throat> ako na isultian ka. Gapon doon na gyud gitumbad sa skina.
Unya buutan sad.
Ah, ako sa ipatindog dayon.
Unsa? Imong gitumba unya imo ra sang gipatindog dayon?
Oh, kay buutan man ko.
Ang gusto gid nako bisag may pagka-bad boy pero relihiyoso.
Mao bitaw nilangay ko day. Ganina. Ganina ra man ta kumuanhi dinhi. Pero mihapit ko sa simbahan ug midagkot ko din, nagampo ko sa ato ang labaw makagagahom ug ni Mama Mary nga panalipdan ta. Iampo ta.
Unya, gawas ana, kana sang may pagkahilason ganahan sad ko ana, kanang may pagka medyo bastos.
O katong mga bata nga misunod ako dito sa simbahan kay nangayog kwarta nga inahak tong mga bata <laughs> pagkabaton pagkaba nangayog palit rugby. Pagka Salbahis mo.
Aw,
Para latay ko nung mga. Pero gaba, pre.
Aw, kun mao na, naagid nimo ang tanan akong gipangita, Julio.
But may pasabot, gisugot ko nimo day.
Wa pa.
Huh? Ako tanan nimo gipakita.
Pero ang pinakaganahan gyud nako kanang bright.
Well, actually, I was graduating in St. Francis Funeral Homes. I stayed St. Francis University. And I was
Aw, kana sang maayo sa math. Mao gyud gusto nako maayo sa math nang gusto gyud akong lalaki.
Oh my goodness, my goodness. That is my favorite subject, you know? The square root of 25 is 5. The square root of 64 is 8. The square root of 65 is 66.
Unsa?
Oh, unsa ditong square root day, ha? Presume na standuwa yung 65. Huh?
Kaamaw ba nimo, Julio? Nalingaw ko ni Julio, hangtod nga nagauyab gid mi, unya nagminyo. Ug wa ko magdahom nga may kausaban ba di ay ang tanan, ilabi na sa iyang gipakita na akong batasan. Unya,
Ah, day, nagkot ka, day. Ato tong misteryo.
Hilom na Julio oy, sirado rong minteryo. Nayabag ka mo adto kagabi eh.
Ah, di man karon ugma man.
Nga naman, wala ka mo dagkot atong pagkalagkalag.
Oh, naibaw gina siya nga wa ko kaadto taon sa adlaw minatay sa ako ang mga namatay taon. Kasi Paggan ako'y hubag-hubugan ako noon sa
Kay? Unya, lagi nga nung karon pa magkakahon-ahon nagdagkot sa minteryo in town uy.
Mura magud og gipabatyag ko sa patay, di ba? Kay pagsuod nako, nakita man nako ang imong panty nga ginamit. Buang patay eh.
Paraw ka.
Ouch, ouch.
Ah, ouch. Unsa to bahong patay? Dili ka ikaw ang nimaho ng patay, ha?
Durol.
Recorded by Splander Gaming.
Murag may pagkayabag ug utok ang bana. Uy, tripan pirmi. Unya,
Pre Julio, Pre Julio. Kadto bang into sa nang nga dahan pa? Nakinomdo pa katong babae nga sinaligan ni Salod. Kadtong tindira ba?
Oh, Lita. Si Lita. Hello, Lita. Sali kayaw katahap. Ano man, pre, ha?
Buang nga, ni Mabros man ito maong nawa sa tindahan ni ng Salod kini Mabros.
Ah, ano ba, Bros? Purbida. Amo kay may tabo basta magkaon og saging maghigda.
<clears throat> Sapa ka diya, pre.
Lagi, lagi. Amo gida, natural gida.
Amo pa.
Ah, kay ngano, basig lain niyang basig siya ko yung gikaon dili saging. Siya ko ba kay ay, <clears throat>
Ay, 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 sabak ka na, pre, ha? Ay, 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 lagsab.
Ah, dong.
Unsa to?
Lakaw sa ko ha.
Ah, ay, ay, saba, ay, isip kayo, ha?
Patuon ko mama sila ha. Doon ako siya ipakuha.
Ah, sige day, sige day.
Ay nagbiyang bahay ha.
Oh, day.
Sige.
Pre, pre.
Ngano, pre?
Unsa na itong imong gisulti ganiya, pre?
Mo sa.
Kadto bang maingon ka nga ay alagsaba, pre, kay naas mari nimo. Ngano da ito, pre?
Kay kuno na sulti ano.
Oh, lagi.
Igor ko ni sunod nimo noon sa pre. Ngano ba day? Ang ano to?
Mura mag hadlok ka masayos mari nga mao na initabo ni Lita. Katong tindira nga ni Mabros.
Ay, hoy, kuno na pre, war to, pre.
Aw, sige, sige, pre.
Ah.
Tuod ay, malain ko istorya. Nangambita dito pare Jorix.
Doris. Ah, probida si noon. Kuy sa pre Donald. Ah, unsa may aksyon?
Ambot, patuon ko no ta. Kay, mag-inom ta dito sa ila.
Ah, sige, sige. Bato ta. Ako san mo ato ko. Bas, ay, yung sabang mari nimo kay siguro gyud na di mosugot.
Mao ba? Ah, basta kinibaw na ka, ha?
Okay, pre.
Kapitan ko, bay.
No problem.
Sige, sige, pre. Ares ako, pre.
Ah, sige, pre. Kadusa ka dito, pre.
Minggo, pre, minggo.
Uy, may nakailan mo ka rin naglakaw? Si Lita man ni. Akong kababata. Lita!
Oy, Dolor!
Hoy, kumusta naman ka, besh?
Ay, okay ra. Niya. Buros pa taon,
Ulo, congrats! Ikaw pila na na.
Primero pa, uy.
Oh, hala ka nindot. Asa nagtrabaho ang papaan ng bata, besh?
Da, wa, uy. Way klaro ang amahan, ani.
Ha?
Way klaro, uy. Pero salamat na lang kay naay misalba.
Ah, mao pa, may nuon. Masalbahay sa samahan ang bata, di ay, uy.
Unsaon, wa naman mi patumaw. Ambot og buhi pa ba karong karaho.
Pero okay ra makahang imong kahimtang, Roy.
Oo, kay pinangga man ko sa akong pag-ong kaplag. Mahal man ko niya. Ay, ato ta ron sa baya. Karon Domingo ba? Kay birthday man gud nako unya. Hikayan man ko sa akong palalap.
Oh, sige, sige. Asa dapat ang inyo? Naluoy ko sa akong usa ka best friend kani adto nga gipaangkan ra di ay siya. Pero may nalang gani kay dunay misaw niya o gusto gyud mo pakasal niya. Unya, ah, Dong Julio. Dong, karong Domingo ba? Kuyog ta ha.
Ah, ore. Sige, way problema.
Adto ta sa akong amiga, giimbitar kog birthday.
Mo ba?
Kuyog ta ha.
Kaya mo na so ha. Ah, oh, sige.
Sige, na, oy.
Unya, ako naarabas ako imbitasyon ba. Abing ko yugas paresido.
So di ka mo kuyog nako. Kay adto ka kuyog sa imong barkada, sa imong mga kumpare, mao pa.
Ah, ako ano ko dahil.
Nakaila ka na kay nako ha. Suway ro balibad nako, di ba? Iguas ko mo sa Mazinger Z.
Huh? Si Jersey?
Mazinger Z.
Ah, di ba? Ah, katublupan ko mo.
Oo. Gusto kang paluparo na nako.
Way problema, bultis pa ko.
Kuko mo. Yay.
Ay, <laughs> bida. Kita naman ko ano salida ah.
Oh, lagi. Basta, karong Domingo ah. Way balibaray. Mga matay ang mga matay.
Oh, giahak na.
Pagtarong niya, pre, oy.
Ah, tinuod lagi pre. Bida na si imbitasyon sa akong asawa. Nga, kuyugon ko. Ningon ra ba to nga mga matay ng mga matay, pero bida lisod kay na. Hindi siya mula ko, wa ko.
Ah, mo, pre, oy. Ako na naman itong ingnan, pare Jorix, pre.
Sabtal sa Jurix, oy. Bida.
Sa una man nga ako pre man.
Ay, sige, ako lang inos pare Jurix, pre.
Ah, sige, sige pre. Mangita lang ko pagi pre nga makalusot ko. Ah, naabi daw sa siya lakaw. Pangita lang ko pagi nga mutungar ko dito ila pre Jurix.
Ah, sige, sige, sige. Paningkabuti, pre, ha? Ako lang itong gisaara na ba ito pare Jurix?
Ulagi pre, ulagi pre. Ah, bukot lang ko sa bol. Ang ingnon nga naglain akong lawas para di ko kakuyog sa akong asawa nga si Dolor. Mas malingaw ko dito sa grupo ni Resido Dorex. Isang pitra ba eh. Eh, di gyud trabaho mo balibad. Di gyud kakabalibad na ako tan-aw na to makapamugo sa matang
Napa man lagi ka diha, bangon na. Manglakaw na ta, nagsabot ta ba tadaan ha nga makuyog ta.
Ikaw lang tingali day.
Ano man?
Murag doon ako ilanat.
Ha, pagtarong pa.
Lagi day oh.
Tay pa, tay pa, bi. Asa mo tong thermometer di ay? Ah, dara ay, dara. Kadiyot, bi. Ibutang o, ibutang. Kay mag-dryer ko sa akong buhok kadiyot. Say klaro nimo ikasabot eh. Ibutang na.
Ay, tagaan ko thermometer. Ibutang ko sa ilok pero ako ning painito sa kadiyot ha. Asam to akong later. Painiton ko didaan. Initan ko ning mga 10 seconds. Okay na kay ni. Dayon, ibutang na ko sa kong ilok. Ay, kani, okay na ni. Ibutang ko ni sa kong ilok para makita ang dolor nga init yun ko. Ah, niya, ibutang na nako. Ay, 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 init, init. Ay, ay, pasok akong ilok, ino. Ah, das dolor. Ay, ay, ay,
Hoy, ano na nimo gibutang sa imong ilok?
Ay, asa di?
Bi, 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 bi.
Asa di ibutang na eh?
Ambi nga nga.
Ah?
Ay nagkuha ah, ha. Diha ra sa imong baba.
Recorded by Splander Gaming.
Oh, pipila day.
38.
Ah.
Dinhi na lang ka sa bahay ha. Ay nang paglakaw. Ako na lang mo adto. Dinhi na lang ka.
Salamat. Inahan si Dolor. Gipaslak dito sa akong babag thermometer. Para ba mo kapamutang deodorant? Bahuar na akong ilok. Huh? Bidasos. Inahan niya kanahan ba yan? Ito na siya. Ang mag-ilis kong dali-dali.
Ah, siguro ka, pre. Sino? Nga mo aris pare Julio, pre.
Mingon to siya, pre. Nga iyang yung kuno paning kamuha, paninguhaon. Pre! Una na, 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 <laughs> May anay yun. Ang believe ako. Pre!
Ah!
Pre, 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 pre.
Pre, pre. Ay, porbidas kang kanahan ba yung hitabo ah. May gani kita og paagi taon pelhin na ko para di ka kuyog sa iyang mga lakaw ba di ko ganahan to iyang lakaw porbida. Masig ma-out of place ko dito. Di pare din balingaw kita di ba? Ha? Eh, kita na itas lubot be para lingaw ta be. <laughs> Sa sa kasyo din ron.
Ay, birthday sa usawa, pre. Ay, di ba noon may kasal? Pero magpakasal rin, pre.
Ah, ba ba?
Yes.
Ah, aso ka parte?
Ah, dali, pre. Sud, ari, ina ko gandam nga diri sa lamisa para ra gyud ni nato. Dali mo. Dali mo. Ah, dali, pre, dali, pre. Hubuan yung tsinilas, pre. Hubuan, pre.
Artiha sa niyo. Artiha sa mo baya. Probida, daghan ba kay lapo ko? Lapukon mo ato tiil.
Dala lang yung tsinilas, pre. Dala.
Ah, mo Lapukon kay kag bay.
Dali, pre. Pre.
Asa imo asawa?
Ara, ara.
Julio?
Ah,
Di ala di ka.
ah, day Dolor? Ah,
Di ba kihilantan ka?
ako anday kini nawa man pagtumar kog tambal, mao nga iniapas lang ko dinhi.
Yun sa man yung pagkaibaw ni asa ko dinhi.
Ah, aha, ako ang kining
Bish, dali na kay manganta ta.
Besh, kailan man ni niya, Besh?
Oo, manitawa na, bish, ang way ko angon nga amahan sa akong isabak.
Ha?
Kailan mo aning tawa na, bish?
Mao ni akong bana, Besh.
Ha?
Ah, day, una ko guli kay nabalik ako hilanat.
Pre, pre, pre.
Animal!
Pre,
Animal ka, Julio! Bahimo jud ang Agosto ron! Julio! Mao na akong problema ron kay akong bana, siya day ang amahan sa gisabak sa akong best friend. Naluoy ko sa akong best friend. Unsa akong buhaton? Ihatag ko na lang ni akong bana sa akong best friend kay may anak man sila. Total wa man sad may anak. Unya murag nabugnaw na sad ko niya kay ira day akong gibuang. Unsa akong buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Dolor.
Okay, ang sender dato karong adlaw, Goliath.
Si Inday Dolor, Ate Pres.
Dolor.
Ah, si Inday Dolor, Ate Pres, simple man kay niya yung problema pero grabe-grabe sa niya kay ang iyang bana nakahilabot ig babae atong mga pila ka tuig nga kuan, Ate Pres, nya nanganak taon ang babae. Nya sukod man day sila sa Dolor kay silingan ra gud sa pikas eskina ra. Nya mo si Lita may pangalan sa babae. Pag adto rito kay birthday laging Lita, giimbitar si Dolor. Unya si bay iya sang amigo gibitar po di ang amigo ni Jurex nga maoy banang Lita. Di nagadto pa sila silang bay. Pag adto gaabot sila, Ate Pres, bawaan ni noon nga iyang bana baoy amahan sa unang anak ni Dolor. Porting gubota. Mao na iyang problema ro, Ate Pres. Unsaon kani ihatag ba kanina ko akong bana no? Sa Dolor total naam sila anak kami wa mi anak.
Na may bana si Kuan.
Mao na diha.
Lita. Kuan.
Oh, mao na diha.
Lita.
Oh, mao na. Sa una na nimo ulit nga nagtipon naman to sila Jurex o si Kuan. Sa una mo anak. Ayaw na lang. Sa iluan lang na imong bana.
Sa iluan na lang.
Normal man na siya nga mahitabo gyud na inaana.
Ina pero butay kuan ay kanang kuan nga kung usap pa ka. Ana ba? I-warning eh.
Oh, warning lang daw.
Para di na mausab.
Warning lang day. Warning lang kay para dili kay kuan. Ay lisod man kaayo nag-imuha ng pausbo ni mong bana ana. Sus, lisod kayo.
Niya.
Ma'am, unsa may atong
Kining iyahang gibuhat sa iyang bana. O dili naman ni still nga daghan pagpangutana, pero klaro gyud kayo sa mo'y amahan. Ano tinga ko ang babae nga silingan raman ta sila, amiga man sa sila. Wala siya kay balo nga bana ni siyang silingan.
Bitaw, no?
Silingan raman ta sila.
Oh, silingan raman sila.
Di wa man sa may bawo nga mabulgar di siya atong higayuna nga mag-abot sila dito.
Dili, pero ni ba upalitan silingan sila man nagaila gyud sila. Sa bana o sa asawa.
Ah, tinga, adi tingali ate Pres, ang babae tindira man tong nang salod. Dili to taga diha, tindira raman siya.
Na, dili, dili ni biya gali kay tungod lagi nahitabo sila si iyang bana nga si sa tinga iyang bana dro. Sa tinga na bana ng Dolor.
Julio.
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 Oh, nahitabo silang Julio ni biya taon tos Lita. Pag biya, pagbalik na na anak. May gali ko doon ay ni sa gubang lalaki mao tos Jorix.
Nya. Oh, nya mato di Dolor, nga yana bala kuno ihatag ang iyang bana. Ma'am Dolor, kanang kinasal ba kamo? Kinasal ba kamo?
Ah, wa mo tubag, wa mo tubag, ma'am.
Dili.
Nya, siya.
Oh, og dili ka mo.
Nakasal na sila, ma'am. Nakasal na sila.
Okay. Kinasal man kamo, ang pangutana, makaako ka ba? Oh, mangingon man ka nga, ako na lang ihatag akong bana kay dunam di si anak didto.
Makaako ka nga. Ah.
Ako sa duwan ako'y gana kay iyara ko gibuang.
Ah.
Oh, kay nagluib man, no?
Nawara, mawara na.
Oh, gibuang. Ako mangutana ko, makadawat ka ba kung imong ihatag na imong bana didto? Kay mato pa nimo, wala na siya gugma. Oh, wala na siya gugma sa iyang bana. Ikaw may akong pangutana og makaako ka ba? Kay kung makaako ka, aw, para wala kay problema, aw, pagsabot mo.
Nya mag-unsa naman siya, wala siya bana.
Oh, hamilas mi magsige sa problema kay ni kamangod niya, manghura na sa nang Hulyo ng kwan.
Na may daghang bana ko no Pedro.
Di tabaki ko no kay <laughs> na si Biodo be kani tabaki.
Hello, ay! <laughs> Dolor ka na ko ka biyudo kay nao ka Pedro.
Mura sa kag mabina. Ganahan kag bayot kay bana. Ganahan ka rin.
Mo ki tukara inday pananglitan ug madawat man nimo nga imong ihatag imong bana ug madawat man sab nimo nga wala na kay kauban, wala na kay buong panila ikasulti-sulti.
Ganahan.
Unya to kung di mo dawat si Lita. Di na may bana si Lita.
Mao.
Mao na.
Oh.
Be, adi na lang kang
Gubot, gubot kayo.
Oh,
bambina oy.
Oy, palakihan na lang rin mabina.
oh, unya, unya. Dili kay unya ikaduhang linya ningon mo siya nga wala na kuno siya gugma kay gibuang man siya ni Julio.
Oh.
Oh, usa pa man to'y kapuslanan gulyat moingon niya usa sa kabay pero dili na mag-ipong kwarto moingon ana.
Aw. Di ka kanang uliot ang gusto. Sa bita kabuan.
Ah, day, Dolor, kanang hangyoon lang nako sa Lisa, day. <laughs>
Naganahan sa kasiya do.
Di mo na kuno si
Daghan ding mo rescue ni mo da.
Okay.
Kapas Pedro.
Okay, istorya kang lisan ni hagok na ikabuti mo.
Ane, Ma'am Dolor, aron malamdagan ka, i-appeal sa mo mga pag-ampo, tawagan ni Mama Mary, tungod kay si Mama Mary, nakadawat man gani nga magmabdo sa bisag wa siya ibana.
Ane, Mao na.
Oh. Una-una na nga, nakadawat siya nga himuon sang inahan, bisag wa siya ibana. Ikaw sa gihimo kang asawa, pan wa kay anak, tukara na. Ako ini man, mato na sa katapusan.
Ang sa'yo katapusan, Bob?
Adto tas katapusan kay dili man ta dumalayon aning kinabuhia, inig adto sa katapusan pangayuan man tag husay sa Ginoo. Moingon dayon sa Ginoong Hesus sa Pinadayag 22 versikulo 12, mobalik ako nga magdalaganti alang sa tagsa sumala sa iyang binuhatan. Sumala na pala dungay inday ha? Kay ako gulyat ba?
Ano man?
Kanang <laughs> aw Pedro kanang murag di na ko kabayuton.
<laughs> Ano man? Hindi na kakabayo.
Tungo ni Dolor?
Dili kay so kay nga nahugos hagdan gapon ko. Og namatay pa ko ng pakahuga.
Wala, ipas ko.
Naon sa mga pagkahuga di ba?
No, kasagdan nga naman.
Dan ako nauna ko gulit katong gabi eh, last na lang to eh.
Last nga.
Ano pa siya? Asa?
Ha?
Katong may patay-patay ko doon first last.
Katong way
Ako nauna ko gabi nga last na lang to, di na lang ko eh.
Ano ba?
Pabutong ito good. Kana ito. Ah! Salamat pa lang ko naman nun.
Kuna ko ang ipasultihon.
RMN.